Ayun, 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 ayun. Mga ka-antena, ka-radyo, ka-forklift at kung ano-ano pa. Meron nung isang kaibigan na nag-request kung paano ang pag-calibrate ng Nano VNA. Okay. Yan. Ito po yung brand ng aking Nano VNA. Nano VNA-F V2. Okay. So, hindi na natin patagalin. Umpisa na natin. Ngayon, pag open nyo ng Nano VNA nyo, so, parating nyo titingnan, sa una muna, ay kung alin ba ang gagamitin yung port. Okay. So, SWR lang naman, ang port lang na gamitin natin ay itong port 1. S11, ayun o, S11. Port 2, huwag na nating pakialaman yan. So, sa SWR tayo. Ngayon, ang babaguhin natin dito, kailangan ito lahat ay maging S11 para yung function niya ay dito lang talaga sa port 1. So, paano babaguhin yun? Nakalagay dito S21. So, nakalagmag pa siya. So, lagmag, tapos Smith chart. Okay. So, nawawala yung SWR. So, ilalagay natin SWR. Ngayon, i-click lang natin dito, pindutin lang natin dito. Yan. And then, punta natin sa display. Yan. Pagdating natin sa display, di ba S21 yun? Ito, S21 na nakalagay. Pag pindot ito, magiging S11 yun. O, ayan, S11 na. Okay na. Then, pupunta tayo sa format. Okay. So, kung sa trace naman, pakita mo natin yung trace. Para lang mabago yung cursor nito. Kasi kung nasaan yung cursor, yun ang makokontrol nyo dito sa pagpo-format. So, let's say, ilagay natin yung highlight na to, hindi cursor, highlight. <laughs> Ilagay natin doon sa kabila. I-click lang natin ito. May makikita ka naman dito eh. Trace 0, trace 1, trace 2, and then trace 3. Yung trace 3, hindi na natin kailangan yan. Kailangan natin ilagay yan. So, pindutin lang natin. Ayan, pinindot ko na. Ayun. Lumipat doon sa kabila. So, need nating ilagay dito na sa kabila yung pang SWR natin. So, pindot natin sa kabila para yon nandun siya. So, lagmag pa rin nakalagay. Lagmag pa rin ano. Ilalagay natin yan sa SWR. Punta tayo sa format. Ayun, nakacheck yung lagmag. So, check lang natin yung SWR. So, ganun lang. Ayun, naka-SWR na siya. And then, punta naman natin yung Ay mali. Yung trace, ay mali, hindi pala yan. Punta natin yung marker. Yan. Tapos, select natin. Ayun, naka-mark. Mark 1 na. Ito na. Naka-mark 1 na. O pag tinanggal mo kasi ang mark na yan, all off natin. So, mawawala yung, ano, yung cursor. Ayun. Kaya maglagay tayo ng mark 1. Gagamit din yung mark na to hanggang mark 4 sa mga comparison. Hindi mong, halimbawa, mark 1, ito yung comparison mo. Mark 2, ito rin. Mark 3, ito rin. So, ayun. Meron kang reference sa bawat ginagawa mo. So, kailangan naman natin ay mark 1 lang. Kaya, tanggalin natin yung iba. Okay. Then, balik tayo. Yan. Balik. And then, pupunta tayo sa stimulus. Yung stimulus na yon, yung range ng frequency na gusto mong ilagay. So, sa stimulus, so pumili lang tayo ng start natin ng 1, 4, 3 megahertz. Start yan, frequency. And then, stop. Huwag natin pansin yung, ano, yung center. Stop tayo is 1, 5, 0 megahertz. So, yun na. Nakalagay na sa ibaba. 150 and 143. Ngayon, ika-calibrate na natin. So, punta tayo sa calibrate. And then, i-reset natin para yung dating existing ay mabago. So, i-reset natin kasi ang frequency niya ay 143 hanggang 150 ang range. Reset. Okay. And then, punta tayo sa calibrate. Yan. Nakita niyo yung open, short, load. True. Huwag na natin gamitin yung true. Ayan na natin yun dyan. So, open. Ilagay muna natin yung open. Makikita nyo naman dito yung open. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Open yan. Parang butas na yon. Ayan. At ito namang isa ay short. Ayan. Makikita nyo, parang mayroong ano siya, yun, oh. Short yan. And then, ito namang isang ito ay load, 50 ohms to. So, bago natin pindutin yung open, ay ilagay muna natin tong open. Ayan, open. Ilagay muna natin. Okay.
Ayun, ilagay na. So, bago natin pindutin yung open. Ayun, nag-appear dun. O. Okay, tanggalin na natin. Tapos, ilagay natin yung short. Ito yon. Short. Yan. Short. Then, click natin short. Ayun, nag-S. Nag-mark ng S doon. Then, tanggalin na natin. Tapos, ilagay natin yung load. Ito, 50 ohms. May kasama naman ganito sa NanoVNA. Ayan. Ayan, load. So, naka-flat 1 siya oh, kasi naka-flat 1, 1.03 oh. Kasi 50 ohms yun eh. Tapos yung return loss niya oh. Ganda oh, 37 oh. Negative 37, negative 36. And almost flat. Yan ang maganda pag nagtuno ka ng nakuha natin yan, pag nagtuno ng antena. Kasi ito yung example natin ng antena eh. 50 ohms load. Flat 1. Tapos yung kanyang return loss, negative 37. Napakaganda. So, short natin yung load. Short <laughs> natin load. Touch natin yung load. Ayan, okay na. Nakalagay na doon, letter L. And then, ayan na. Tapos na siya. Tanggalin natin. And then, idada natin. And, isa-save natin. Ayan, na-save ko na lahat. Marami na ako na-save dyan eh. So, ipinakita ko lang. Save natin sa number 6. Iisa na. Ayan. Okay. So, nakasave na yon. Pag pinatay mo ito, yung ating NanoVNA, ayan. Then, babuhayin natin. Ayan. Ayun, no, lumilipat dun yung highlight. So, pag ganyan, edi magkabila, return loss lang yung nag-a-appear. I-click nyo lang dito. Ayan na. Ito na yung SWR. And magte-testing tayo ng antena. I-post ko lang. Ayan na yung ano, yung kinabit kong antena. Bagong tono ko lang na antena, red antenna yan. So, ang range natin ay 143 to 150. 143 tayo hanggang 150. Okay. Tingnan nyo yung SWR. So, sa sagad sa 1.3 is 1.51. Okay. Tingnan natin kung saan siya bababa. Yung 1.51 acceptable yan.
Ayan. Nung dumating siya sa 143, 700, 143, ayun, 143, 350, 143, 560, 143, 630. Bumaba na siya, naging 1.38 na. Ayan. Yung pinakamababa yung tingnan natin kung ano ang frequency yung tinapatan niya. Ito ay sinentro ko sa 145. So tingnan natin kung malapit doon sa 145. Okay. Oo, malapit. Malapit siya sa 145. Hindi nakuha yung sentro ng 1. Nagsentro siya sa 144680. Tingnan mo, 1.02 yung SWR. So sa 145 is ayun, hindi magsakto sa 145 o 1.1 naman sa 145. So hindi na masama. Okay, pero tingnan niyo yung range niya hanggang 150. Tingnan natin ang SWR papunta sa 150. 1.22, 1.27. So ayun. Maganda siya, pataas. Oh, 1.25, hindi siya umabot ng hanggang, tingnan niyo yung ano, ito. Hindi siya umabot hanggang 1.3, 1.25. So high band na, ano, kumbaga mataas na frequency na 150. So ayun. Sana po ang aking nagawang ito ay counting tutorial ay nakatulong sa baguhan sa pag-set ng Nano VNA. Hindi na po ako ganun kabiyasa. Ako nag-share lang po ng konti kong nalaman. At explore nyo na lang po kung kayo ay may sarili-sariling Nano VNA. Maraming salamat! Mabuhay! 73!